Nakatakda namang dalawin ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw ang burol ng mga nasawing sundalo sa sagupaan laban sa Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu. Mula sa Zamboanga City, may report si Dante Amento, live. Yes, Dante.
Yes, Lakay, magandang tanghali. Alas dos ngayong hapon, inaasahang darating si Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Zamboanga City upang bisitahin ang pamilya ng mga nasawi at nasugatang sundalo sa nangyaring engkwentro sa Patikul, Sulu noong Lunes. Inaasahang unang pupuntahan ng Pangulo ang headquarters ng Armed Forces of the Philippines, Western Mindanao Command, kung saan nakalagak ang labi ng labing dalawang nasawing sundalo. Pagkatapos nito ay pupuntahan naman ng punong ehekutibo ang mga nasugatang sundalo sa militar sa Camp Navarro General Hospital at sa isang uh, private hospital dito sa Zamboanga City. Inaasahang bibigyan ng kaukulang parangal at pagpupugay ang mga nasawing sundalo dahil sa kabayanihang ipinamalas ng mga ito. Bukod pa ito sa tulong uh, pinansyal na matatanggap ng naulilang pamilya mula sa pamahalaan. Samantala, mariin namang pinabulaanan ng A F P ang napabalitang may napugutan sa mga napatay na sundalo. Ito'y matapos makatanggap ang pamilya ni Private First Class Jason Falcasantos ng text message mula umano sa A S G na pinugutan nila ng ulo ang sundalo. Kagabi naman ay dumating na rin ang ilan sa mga kaanak ng nasawing sundalo. Aminado ang mga ito na ikinagulat nila ang insidente, ngunit, ngunit mayroon namang tang-, tanggap na ang pangyayari. Panawagan ng mga pamilya sa Pangu-, Pangulo na mabigyan ng hustisya ang sinapit ng kanilang mahal sa buhay. Sa ngayon naman ay lalo pang pinaigting ng A F P ang kanilang operasyon laban sa bandidong grupong Abu Sayyaf. Katunayan ay may uh, mga sundalo na mula sa Tacloban na ipinadala ngayon sa Patikul, Sulu. Panawagan na lang ng A F P sa mga residente, partikular sa Basilan at Sulu, na makipagtulungan sa kanila upang uh, mapuksa ang bandidong grupo. Lakay?
Maraming salamat, Dante Amento, nag-ulat ng live mula sa Zamboanga City.